Halimbawa, sa Biblia malinaw, ayaw ng Biblia na tayo napapasubo. Ayaw niyang napapatali tayo sa mga commitment na nakakapigil ng ating kalayaan at nagbibigay sa atin ng alalahanin. Proverbs 22 verse 6, don't guarantee to pay someone else's debt. Yan lang. Huwag kang magiging guarantor kasi matatali ka. At may example pa sa Proverbs 6:1-5. My child, suppose you agree to pay the debt of someone who cannot repay a loan. Then you are trapped by your own words. And you are now in the power of someone else. Here is what you should do. Go and beg for permission to call off the agreement. Do this before you fall asleep or even get sleepy. Save yourself, just as a deer or a bird tries to escape from a hunter. Pag merong usang-usa, isang ibon na nasilo ng kung anumang mga patibong, anumang mga traps, magpipiglas yan, magkakakawag, gagawin ang lahat para lumaya. Sabi nitong Proverbs, yan ang gawin mo kung nagkamali ka na naggaranti sa utang ng may utang. At kung hindi yun makabayad, edi ikaw magbabayad. At kahit hindi pa oras ang pagbabayad niya, kakabak-kabak ka. Baka hindi siya makabayad, ikaw ang mapapahamak. Etong gawin mo kung nagkaroon ka ng ganyang pagkakamali, umatras ka. Kumawala ka sa kasunduan kasi hindi ka dapat matrap by your own words. Kaya maingat tayo mga kapatid sa words. Itong si Jephthah nag-vow. Pag pumirma ka sa isang guarantee, words din yun. Yung pirma mo, words yun. Pag-ingatan, yung mga sumpa, yung mga pangako, kailangan hindi yan pinagbibibitawan unless pinag-isipan and absolutely necessary. Ecclesiastes 5:2, don't talk before you think or make promises to God without thinking them through. God is in heaven, you are on earth, so don't talk too much. Sabi, huwag kang masyadong masalita, lalo sa harap ng Diyos. Huwag kang gawa ng gawa ng mga pangako. Pagalingin niyo lang po ako, ganitong gagawin. Napakarami nang nangako magpapagawa ng building para sa church. Pag yumaman, nung yumaman, nagpagawa ng sarili niyang building. Napakarami ng ganyang mga sumpa, mga panata. Sabi, mag-ingat-ingat kayo. Pag nakikipag-usap kayo sa Diyos, huwag kayong masyadong masalita. Nasa langit siya, igalang nyo. Hindi siya katulad ng kapwa-tao mo lang, daldal ka ng daldal kahit hindi ka serious. Pag nanumpa ka sa Diyos, tuparin mo. Ngayon, kung natatakot ka na baka kung ano yung maisumpa mo, pag-isipan mong mabuti bago ka mag-vow. Huwag kang gawa ng gawa ng mga panata. James 1:19, my dear friends, you should be quick to listen and slow to speak or get angry.
Dapat doble-doble pakikinig bago magsalita. You are the master of your unspoken words and slave of those you should have not spoken but have spoken. Pag sinabi mo na siya na ang amo, kailangan tuparin mo na. At kung nasabi mo mistakenly, tinuro na ng Proverbs, magmakaawa ka, gumawa ka ng paraan, magbayad ka ng multa, pero kumawala ka sa commitment mo na hindi dapat. Yung iba, ang dali-dali magpakasal. Tapos ang hirap-hirap naman na magpatanggal ng kasal na yan. Lagi na lang kasal ang solusyon. Hindi solusyon yon. Napapatali ka lang lalo at kung hindi naman talaga ukol, kakawala at kakawala ka rin lang in a bloody and expensive way. Don't get more committed when you already got into any commitment that you did not like. Ang isang pagkakamali ay hindi pwedeng ituwid ng pagkakamali na naman. At ang gusto ng Diyos, malaya tayo. Yung hindi ba mabigat ang loob mo, naku, may utang ko kay ganun, meron ako dapat bayaran, meron akong pinanagutan, may pangako ako. Mahirap dalhin yun. At ang gusto ng Diyos, malaya tayo. Make only the most necessary, minimum commitments. Less words means more power and more control on your part. More words means less control and less power. Mga kapatid, mag-ingat. Beware of and be careful with religious and emotional conviction. When we are very emotional about something, magpalipas muna ng oras, araw, linggo, buwan, bago mag-commit. Kasi pwedeng maiba ang iyong emosyon, pero nakakommit ka na, nakapirma ka na, nag-pledge ka na, paano ka aatras? Balance your faith with reason. Ayaw ng Diyos ng blind faith because God is light. Ayaw niya ng darkness. Ayaw niya ng faith na nakakatali at nakakakulong because truth sets free. Ayaw niya na merong nagdurusa at nahihirapan na hindi naman dapat dahil sa religious conviction because Jesus wants us to rest. Jesus wants us to have peace. How much do we know God? When we misread the Bible, when we misinterpret the Bible, we will have a wrong image of God. A God who is unkind, a God who is unreasonable, a God who is oppressive. God is not any of that. Dapat din nating palayain ang imahe ng Diyos sa mga imahe na ginawa ng maraming theologies and theologians. Mga maling imahe ng Diyos na isiniksik sa ating utak at nabuo na doon, akala natin gano'n ang Diyos. Mabait ang Diyos, infinitely kinder than we can ever imagine. So do not do any act of unkindness towards others or yourself in the name of God, because that will not honor God. God loves us and God wants us to be free and to be rested and restful.